Na lang siguro, bad news. Bad news ako. Si Quiboloy ay pinaghahanap pa rin ngayon. Ano? So, ang mga sinasabi niya, sabi niya, uh, ng nakaraan, hinggil sa mga rape cases laban sa kanya, madami raw kasing mga babae ang pinag-aagawan siya. No? Sa totoo lang po, kaya po hinahanap o hinahabol si Quiboloy ay dahil napakaraming mga kababaihan at bata ang naging biktima ng kanyang malawak na human trafficking scheme. Yun po ang mga naghahanap sa kanya, no? Yung mga alleged, no? Inaakusahan siya ng rape cases. Siya po ay uh, naghahanap po sa kanya para makahanap ng hustisya. Suggestion po namin, humarap siya sa Kongreso, humarap siya sa Senado, lalo na sa mga pagtinig, pagdinig kaugnay ng mga kasong ito. Maraming salamat po.
Well, ah, sa bahagi ko naman ano, kay Quiboloy, huwag kang feelingero. Akala mo ay hinahabol ka ng mga kababaihan. Hinahabol ka dahil sa accountability mo at pananagutan mo sa mga kababaihan. At dito naman sa House of Representatives, sa March twelve, mukhang nakatakda yung ano no, Committee on ah, pagdinig sa S M N I franchise doon sa Committee on ah, Legislative Franchise. Humarap ka kasi marami kaming mga tanong kaugnay doon sa ano no, yung sa ownership ng S M N I at doon sa siyempre mga registration dito nakaugnay doon sa at siyempre yung mga ilan sa mga nakikita natin na paglabag doon sa ah, batas kaugnay ng prangkisa. Kaya ah, <laughs> um, harapin mo yung accountability mo, um, Pastor Quiboloy, ah, with due respect, no? Wag mong wag, wag kang masyadong feelingero na hinahabol ka ng mga kababaihan at pinagmamalaki mo yung ah, yung kayamanan, di ba? So, yun po. Um, ano to, no? Ah, most wanted na <laughs> ng F B I ito, no?
F B I's Most Wanted.
Na nakikita natin na talagang ano no, talagang feeling niya pa nagtatago siya dahil meron daw siyang mga death threat or whatever. Eh meron naman tayong ano eh no, meron naman tayong ah, but, ah, rule of law, meron tayong korte. Kung feeling mo ikaw ay pinagbabantaan. So katulad ng ginawa ko <laughs> nung ah, may pagbabanta sa akin, nagpunta ako sa korte. So ganun din yung gawin mo at humarap ka talaga doon sa mga pagdinig sa Senado at sa House of Representatives dahil ang ginagawa naman namin ay in aid of legislation at hindi ito criminal court.